Happy to share you today ang aking version sa pagluluto ng paksiw na isda na may mga gulay mula sa aking garden.
Wow! Paksiw tayo today na kung saan yung mga gulay ay mula sa aking garden dito sa France.
Sa lutuan ay ilagay ang isda. Tatlong piraso lang kasi ako lang ang kakain at depende sa inyo kung ilan yung gusto ninyo na lulutuing isda. Sunod ang onion, medium onion na nakaslice. Pagkatapos ang garlic, tatlong piraso na nakaslice ng maliit at di mawawala sa paksiw sa aking version ang ginger. At ang kamatis, optional lang din ito. At meron akong bell pepper sa garden kaya dagdagan natin ng red bell pepper at siling haba. Looks yummy na talaga. And then, ang asin. Pagkatapos sa asin, nagdagdag ako ng seasoning na Knorr powder, pwede Magic Sarap. At paminta. Optional lang din. At yung soy sauce, pwede patis. At yung one half teaspoon lang na asukal. At dahil may talong sa aking garden dito sa France, magdagdag tayo ng talong. Pinas talong dito sa aking garden sa France na preskong-presko talaga at kuha mula sa garden. Pagkatapos ay may ampalaya din ako dito sa France, kaya magdagdag tayo ng ampalaya. Pero kung hindi nyo gusto ng gulay, of course, pwede naman na walang gulay. Pero sa aking version, pag may gulay, yummy yummy talaga. And of course, ang one fourth cup na suka. At dagdag tayo ng one half cup na tubig. At dalawang tablespoons na oil. Pagkatapos ay takpan and around five minutes, pakukuluin natin yan siya. At tingnan na natin kung luto na ba. Pero para sa akin parang may kulang pa, so pwede din tayo magdagdag ng another three minutes para lutong-luto talaga ang isda. Wow! Looks so yummy na talaga at ang sarap ng paksiw na isda na may mga gulay, lalong-lalo na mula sa garden. Ayan, all in all eight minutes at sa masasabi ko, lutong-luto na ang ating paksiw na isda. Looks so yummy at nakakatakam at pak na pak talaga sa sarap. Sana ay nagustuhan ninyo ang napakasimpleng pagluto ng paksiw na isda.